Mga ka-ride. Happy Traffic Day! Afternoon sa ating lahat. Dito tayo sa may Shaw Boulevard. Makikita nyo yung tagaktak mga ka-ride. Tagaktak ng traffic. Parang ano din to eh. Parang tawag nito, Quirino Highway. Walang katapos-tapos na traffic kahit Sunday. No? Marami ka traffic talaga. Tapos ang ayos. Tatagal ba yun? Let's get it all. Pero pag naka go naman, no, yung traffic natin, may traffic light, naka go na, eh, lumuluwag naman. Sa Quirino Highway kasi, grabe yung traffic niya, sobra-sobra. Siksikan na siksikan talaga. So yung mga rush hour, no, yung mga labasan o pasukan na ng mga trabahante, mga estudyante, yun siguro magkakaroon ng traffic mga karay. Traffic pa rin, oh. Uy, sino yan? Si Iron Man? O si Spider-Man?
Hindi ako pan dati ng scooter kasi nga, di ba? Ang iniisip ko sa scooter, laging yung iisa lang yung hatak ng makina niya, di ba? Kasi katulad ng mga dikambyo, primera, segunda, tersera. No. Sa ano din sa clutch. Oh. Sa kanila isang hatak lang. Oh. Parang pakiramdam ko noon mas mahina. Yung pala hindi, no? Ngayon, lalo ngayon eh, nagmumubit na rin ako, mas okay pala si scooter gamitin, mga ka-ride, no? Dahil unang-una, napakatipid pala niyan sa gasolina, no? Lalo yung si Honda Click, no? 125, FI na eh. So napakatipid. So saka para sa akin din secured yung mga pasahero, dahil hindi siya katulad ng mga decambio na possible na masushoot yung kanilang mga paa. Possible lang naman eh. Ibig sabihin, may posibilidad na masushoot yung kanilang paa doon sa may, di ba? Kasi katulad nga ng kahapon, sinundo ko yung anak ko, sinundo namin ng naming asawa, pumasok yung paa niya, yung parang naka-slanting yung paa niya, yung dulo ng sapatos niya, yung sa may likuran, takong, ayun ang sabihin yun, basta yung mga likuran, pumasok na dun sa may konting-konti na lang, kakainin na ng gulong yung kanyang sapatos. So kaya nga, para sa akin ngayon, halos nagmumubit na rin ako, parang gusto ko na rin yung scooter eh. O, di ba? Gusto ko na rin ng scooter kasi nga maraming pwedeng mapaglagyan, no? Yung pasahero ay may mga mabibigat na mga dala, no? Mga bag, no? Mga pride. Eh pwede mo na siyang ilagay dun sa unahan kasi nga open open man, open na open, no? Lalo yung mga click, wag lang yung mga EDB, si PCX, si NMAX, no? Si Aerox, kasi parang merong hub ha, sa may gitna, no? Ang malalim lang sa kanya, dinesign niya talaga yung para sa paa lang, no? Apakan sa paa. Yun ang pinadesign. Hindi katulad ng mga Honda Click na 125, 150, 160, saka yung mga Mio.
ay open na open yung nasa unahan, kaya pwede mo siyang mapaglagyan ng kahit ano, no? Pag ang mga pasahero po natin eh may mga mabibigat na dala, no? Katulad ng mga bag, pwede mo rin siyang lagyan ng isang sakong bigas, no? Pwede mo siyang lagyan ng mga ay, hindi siguro pwede pagmalita kasi mahihirapan ka. No, maraming burus. Ngayon lang nga, ngayon ko lang na realize na napakaganda pala ng scooter sa mga mototaxi, no? Yung si Move It nga, dahil na ngayon ay nag-move tayo. Saka yun nga, malaking tulong din yung mga fuel injection na yan, no? Yung FI, dahil sa katipiran ng gasolina, no? Dahil sa tipid, kasi siyempre unang-una yun din yung nais ng mga rider, di ba, ng makatipid ng mga gasolina. Malaking tulong yung mga FI nila mga ka-ride, no? Para sa tipid ng mga motor, no? Ewan ko lang yung mga sasakyan, mga four wheels, kung may mga <laughs> FI din yan sila, pero wala naman siguro. Ewan ko lang yung mga big bike, gano'n. Kung, siyempre wala naman tayong ideya sa pagdating sa motor, kung may mga FI din sila. Ayun yung kagandahan talaga pag sa ngayon, yun na yung gusto ko eh. Yung mga scooter na eh. Kaya next project eh. Next project, kala mo na, daming pera. Uutangan na yan. No? Next project. Pag may pangutang. So okay na. Ako nga kasi, no, siguro kung may pera lang ako, may pambili lang ako, mahilig ako sa motor eh. Kaso nga lang, problema dyan, yung bulsa ko walang hilig sa motor. Kasi siyempre walang pambili. Kung ako lang siguro may pera, bawat labas siguro ng mga bagong model ng mga motor ay andyan, no? So, pero mas happy pa rin, no? Masaya kasi kahit paano eh meron tayong mga ginagamit na motor. May ginagamit tayo, mga ginagamit, meron tayong ginagamit na kahit eh, hindi naman siya Sabi nga nila, eh, hindi naman kagandahan, hindi naman, sabi nila, hindi nga matibay. Kaya at least meron, di ba? Gamit sa pang araw-araw. Yun lang ang mahalaga rin eh. Kahit anong mga sasakyan mo, ang importante niyan, eh, pinaghirapan mo, no? Pinagpawisan mo para mabayaran mo, maangkin mo, ika nga, no? Eh, kahit anong brand ba yan. So, may mga tao lang talaga na meron silang mga ano eh, may kanya-kanya silang, ibig sabihin, may karapatan naman sila, no, na magsalita. I mean, husgahan, o I mean, ang tawag nun? May mga tao talagang mahilig silang ano, mahilig silang manira. Oh, ayan si Rusio. Lalo dun sa mga motor na talagang sirain nga, sabi nila. So, pero hindi nila alam yung mga side na nakabili ng mga ganong motor, no? Ay napakasaya na nila, isipin mo, nagkaroon sila ng motor, no? Kung wala po yung mga China na motor, yung mga mumurahing motor, sa nila ay mga sirain, mga iyakin, eh, yung mga kababayan natin na hindi naman makapagbili o maka-afford ng mga branded na motor, eh walang motor, no? Kaya ngayon din yung good news eh. Yun din yung kahalagahan, no? Tulong ng mga China na motor, dahil marami tayong mga kapatid na ang kanilang budget ay low budget lang talaga. Isa na ako nun, no? Kaya nga sa side ng mga nakakabili ng ganung klaseng motor, no, mga China nga sinabi nila, natutuwa po kami dahil meron po kaming motor na mapagsasakyan sa saan man kami pupunta, lalo pa sa mga pagtatrabaho, lalo sa panahon natin ngayon, sa lugar natin na grabe na po ka-traffic yung mga kakalsadahan natin. So malaking tulong po yun sa side po namin, no? Pero yun nga lang, sa side ng iba na nakikita, hindi nakikita yung kahalagahan ng o yung importansya ng mga taong yun lang ang inabot, no, sa kanilang mga bulsa. Kumbaga importansya ang nangarap na magkaroon ng motor sa murang halaga ay meron na sila. So hindi nakikita yun ng iba. Iba na mga ika nga nagmamayari ng mga magaganda at mga branded na motor. Kaya yun na lang yung husga nila o mga sinasabi nila dun sa mga motorsiklo, yung mga China nga sabi nila. Pero kami na nagkaroon ng motor, Tuwan-tuwa na kami, no? Dahil meron na po kami motor, kahit man sa amin nga sa ilang iba ay sirain. Ano lang sana, no, mga ride, na dapat magiging hayaan na lang natin, hayaan natin yung kapwa natin na bumili, no, kung ano man ang gusto nilang bilhin, o ipalagay na lang natin, no, na yun lang din yung abot ng kanilang makakaya, di ba? Napaka, di ba dapat matuwa ka dahil yung kapitbahay mo nagkaroon ng motor kahit hindi man branded nga na, di ba? Pero meron ng motor na.